Yan mga boss, so may panibago na naman tayong gagawin na Hyundai Accent diesel C R D I, oh. So ito, yung reading ng Freon, naka-aircon na yan. Ayan, oh. Ayos naman, nag-automatic naman. So ito si sir, nagawa ko na to dati. Ilang taon na yun, boss? One year mahigit, no? Pero doon sa dati kong pinasukan mga boss, ano, ngayon, nagkaroon ng problema yung electrical. Nagkaroon ng problema yung aircon niya, sa madaling salita. Ano yung problema nito dati? Matagal mabukas.
Ano, ah, minsan minsan walang lamig 'pag unang bukas.
Pag unang bukas.
Oo. So, kumbaga, ah, minsan after one minute meron na, minsan after five minutes magkakaroon.
Mm. So, ngayon mga boss, ang ginawa, binago na yung wiring. Ayan, oh, kita nyo. Kinat yung original na connection. Tapos naglagay ng panibago. Ito yon. Ayan. Isundan natin. Ito. Saan mo ito pinagawa, boss? Sila. <laughs> Shout out sa gumawa. Ayan, oh. So, napakalupit. Suwabe. Ayan, oh, tingnan nyo. Binago yung wiring, naglagay ng relay, naglagay ng wire. So, sa loob, titingnan ko. Ay, naku, umulan. Tapos, dito natin magkalaman kung ano yung mga pinagginagawang kababalaghan. Ayan. Diyos ko po! Ayan. Anong ginawa? Anong ginawa? Iiyak. Ayan, tinan mo ah. Kilala ko to kasi nung gumawa nito eh. Hmm. Paano yan? So, ito. Ay lang. Boss, abante ng konti. Eh, gilid mo dito. Medyo maliligo tayo eh. Patanggal nga ako nito, just. So, ayan.
Nakalalay na 'to.
Oh, boss, papaano ko na lang. Igilid mo na ito, boss, ah. Op, okay na. Ngayon ito, mga boss, ang problema ni sir talaga, ah, yung pag nagbukas ng aircon, nawawala yung unang bukas, ano, siguro patagal ng patagal. Pinakamatagal five minutes. Ngayon, hindi nila kabisado kung paano gawin yung mga ganitong problema. Ang pagkaakala kasi nila wiring, electrical. So kita nyo, binago na yung electrical, pero hindi pa rin na-solve yung problema. Nagbago na ng wiring, hindi pa rin na-solve yung problema. So, wala doon sa electrical, ano, ito yan.
Tingnan natin. Ito yung mga hindi dapat gawin, no? Ayan, no? Yan. So, dito sila kumuha ng trigger sa sa ano, sa blower. Yan, power. Ngayon, minsan, ito pakita ko sa inyo. Patay natin yung switch ng aircon, di ba? Nagbabago. Yan. Daming binago na wiring, ha. Ito boss, hindi pwede mag-aircon ka na hindi nakailaw yung switch mo ng A C. Kailangan bukas. Kasi magkakaroon ng pagbabago sa minor eh. Ilang araw na ito nagawa nila?
Dalawang balik ako sa kanila, sir.
Dalawang balik. Puro electrical lang ang hini- hinimas nila. So, balik natin sa original. Tingnan nyo. Patay ang patay ang ano niya mga boss, patay ang pinaka A C switch nito. Hindi na nag-engage. So, pwedeng masira si module kasi mali yung uh, trigger na para, ano nila ginawa nila. Ito yung sinasabi ko na kapag hindi na kaya ang gagawin, yun na yung paraan nila na maglagay ng manu, uh, panibagong wiring. So, ayan, bubuksan natin ha. Tapos meron pa itong isang problema na pag matulin, nawawala. Pag mabagal, magkakaroon. So, tanggalin natin lahat to. Tapos, para masolve natin kasi gumastos lang si sir dito na wala namang nangyayari. Hindi naman ito yung ano, no? Hindi naman ito yung solusyon talaga. So, kita mo. Okay, uh, papatay ko lang muna. Ayun mga boss, ah, uh, natanggal na natin yung mga ano, tinanggal na nung kasama natin yung mga wire na nilagay nila. So, yan. Hindi ko pa naibalik lahat. Tapos dito sa auxiliary fan, ayan ito. Mayroon din silang pinutol, ah, dinugtungan, ano. Tapos, ito na yon. Saan yung wire niya? Ito, grabe. Talagang two five, two plus. Ito yung binayaran ni sir. Oh. Wala naman nangyari. Lalo pang sisirain yung sasakyan niya. So, ibalik ko lang muna lahat sa original na wiring. Tapos, update ko kayo, ano. Mga boss, uh, ito na, update natin, no? So, naibalik natin sa original niya na connection. Yan, uh, wala na yung wire dyan na nakalaylay. Tapos yung relay nandito, wala na, ano. Ngayon, uh, dito tayo sa loob.
Ngayon yung uh, dito, so wala na, inayos na natin, no. Yung thermostat na ano ginawa nila, yun pa rin yung ginamit ko mga boss kasi sayang naman. Ah, uh, pero sa tamang wiring na ano kasi nakabit yung thermistor, nakabit si thermostat, tapos nakakonect dito sa may blower, no, yung wire. Pero ngayon wala na. All stock na to mga boss, na-scan na rin natin to, na program na rin, no. So ito, shout out dun sa gumawa, no. Ah, uh, doon to pinagawa sa may Pasig. Okay, so ito na. Pakita ko lang. Ito yung mga ginawa nila. Tingnan nyo. Kawawa, pinagpraktisan na yung sasakyan. Tapos, ang ginawa ko, pinalitan ko na rin ng filter. Cabin filter, tapos filter dryer. Ayan. So,
Ano na?
kita ko sa inyo.
Talian natin ng
Ayan, no. Ayan. So, napalaki ang gastos ni sir, no? Dahil sa maling pag-diagnose. Okay.